Mga Dabarkads, itaas ang mga hawak na number!
Hey!
Good luck!
Ang nabunot ko may number 1.
Uy! May 1.
1.
May number 7.
7.
Pero may number 1, may number 7.
71, bossing.
Taas sa mga numbers.
9 yan, brad eh. Baba mo na yun.
<laughs>
Ayun oh, 1, 7. Kanya alam, may isa pa numero.
Ay!
2.
Ay! Bossing, ayun! Bossing!
Ano ka? 1, 172.
Ayan na!
Nako!
Ayan na!
<laughs> 127. 127. Nasaan si 127? Ayun, si nanay. Baba ko kayo.
Bossing, palakad na si 172 eh.
Na-excite siya, bossing
Wala
<laughs>
eh!
pa.
Papunta na dito.
May 1, may 7, may 2. Kanya lang, 1, 2, 7. <laughs> Ayan.
Hi, Mami.
Naku, ang bilis mo. Si nanay. 127. Okay, check. Ano po ang pangalan ninyo? Lapit niyo po yung microphone.
Esther Ronquillo.
Esther Ronquillo.
Ronquillo. From JNE Subdivision, Senior Citizen, Cainta Rizal.
Oh, ayun. Barangay San Isidro, Cainta. We love you, TVJ. Eat Bulaga. Ilan kayo? Ilan kayo na nandito ngayon?
20.
20.
20.
Dami.
Oh, kamusta po ang pagiging senior ninyo?
Okay naman.
Ilan taon na po kayo, Mami?
Okay naman.
Ilang taon na raw kayo, Nay?
<laughs> 72.
Ooh, 72.
72. Aba, tingnan mo nga naman, oh, 172 dapat.
Eh, yung isa, bossing.
72, bossing!
<laughs> Sama ng tingin sa akin.
<laughs> Na-excite eh.
Naglalakad na eh.
Kayo po, ay, ano nangyari kay mister?
Nasa Pampanga po.
Ah, nasa...
Nandun lang, bossing.
Ano ginagawa sa Pampanga?
Kala mo ah.
Nagtatanim.
Ay.
Nagtatanim ng sama ng loob o <laughs> ano po tinatanim?
May tanim siyang talong
Talong.
Talong.
Oh, eh kayo po, saan kayo nauwi? Sa Cainta.
sa Cainta.
Eh bakit gano'n na si mister nasa
Pampanga.
Pampanga?
Eh, masyado mainit sa Pampanga eh.
Ah, dapat mainit ang talong.
<laughs> Siya lang ang
Hindi kaya ni Mami
Ah, ay ba?
pwede doon.
Totoo
doon sa
Ah,
ba yun?
Inta.
akala ko.
<laughs>
Akala ko dapat mainit yung para sa pagtatanim ng talong.
May mga check-up kasi.
Ah, may mga check-up.
Nag-explain.
Sino?
Oo, ako.
Ah, ikaw.
Hmm.
Kayo may maintenance.
Oh.
Ano po? Para saan po yung maintenance?
Sa breast cancer po.
Ay.
Ah, meron kayo?
O gumaling na kayo?
5 years pa lang.
Survivor?
5 years.
Survivor kayo?
5 to 10 years.
Survivor na yan.
Cancer-free na po kayo, Mami.
Ah, okay.
<laughs> Okay, I will claim it.
Pero may maintenance pa rin. Okay. O, sige. Para madagdagan ng pang-maintenance si nanay, magpera na po tayo. Okay, doon po tayo, Nay.
Good luck, Mami.
Ano gagawin ko?
Kakanta po kayo maya-maya.
Asa si 172?
Sayang.
Balik ka na lang.
It's a prank! Nay, pataas at pababa lang ha, pagpipilian ninyo.
Ano gagawin ko?
Okay, Singing Queen Anne, cut the cards.
Hindi ako marunong.
Ako po bahala sa inyo. Okay, sagot lang kayo na sagot. Ayan, tignan niyo po, ha, kinakat po yung mga cards. 1 to 13 po yan. Ano po gusto niyong ayos yan? Ano gusto niyo nasa ilalim? Pakwan, saging o mangga?
Ano ba?
Pili kayo.
Pakwan?
Pakwan?
Pakwan daw, nasa ilalim. Ano gusto niyong ipatong sa pakwan?
Saging o mangga?
Saging?
Saging. Lapit niyo lang po yung microphone niyo, ha? At isusunod natin ang mangga. Para sa unang card niyo, Nay Esther, ito ang mga Singing Queens.
You can't hurry love,
Oh, you just have to wait.
Hindi ko alam yan.
She said love don't come easy. It's a game of give and take. You can't hurry love. No, you just have to wait. You gotta trust, give it time. No matter how long it takes, I wait.
Wow naman.
Galing!
Oh.
Promising.
Ang ganda. Okay, hawak po ng mga Singing Queens sa magiging unang card ninyo. Nandiyan si Singing Queen Sam,
Ha?
si Casey, si Eunice, at si Jean.
Ay. Oh.
Pili po kayo ng isa. Sino po ang gusto nyo?
Sam, Casey, Eunice, or si Jean?
Sam?
Si Sam. Sam Crabwo.
Tok pakitong kitong alimango sa dagat, masakit panangagat.
Uy.
<laughs>
Sam, butas yung pantalon mo, ha?
Ano? Kinulang sa tela.
Kaya napili.
Ah, design lang.
Style yan, bossing.
Okay. Kung si Casey pinili nyo, nanay, ito sana ang inyong first card.
Ay, wag yan.
6.
Nasa ng gitna yan.
Ah, medyo alanganin yan. Buti na lang, hindi niyo pinili.
Julanganin.
Julanganin daw. Eunice, ano yung card na hawak mo? Oh, pwede
Uy!
Yan sana po, pwede-pwede, bossing.
na yan. 3.
Sayang yan.
Oh, 1 to 13 ha, ang mga cards natin. Na, yeah. Kung si Jean, eto sana. Oh! Hindi maganda.
Julanganin din.
Julanganin din.
Julanganin.
Mamiki dito ko, mamiki.
Julanganin din, parang ako.
Oo. <laughs> Oh, na, ito po yung Junili nyo. Ay, Junili tuloy.
Ginili!
Ginili. Ginili.
Ginili. Ito po yung pinili ninyo. Si Sam, patingin ng card. 8!
Oy!
Julanganin din.
8 watermelon.
Julanganin din!
Hey, to watermelon.
Jeep na!
Hindi kasi ako nanonood.
Ako bahala sa inyo. Huwag kayong...
Kambala sa'yo, mami. Papaligpit namin pamilya mo pag di ka nakinig, mami.
Oh.
We got you.
Basta sa lahat ng tanong ko, sagot lang kayo na sagot, ha? Okay. Ang card nyo po ay 8 watermelon for 5,000.
Huy! 5,000 agad yan, oh!
Grabe.
Grabe.
Ano sa tingin nyo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas.
Pataas.
Taas.
Ang gusto ni nanay ay pataas.
Naku!
Pataas pa yan, Ann. Patingin.
Taas.
Pataas!
Ayun na, mami!
Pataas!
3.
Pataas!
Tingnan nyo, ha? Oh, pataas.
Galing!
13 mango.
Mami, may 5,000 na kayo agad-agad!
Ano? Ano kayo? Puro kayo pababa.
Pataas.
Galing nyo, Nay. Meron na kayong 5,000.
Nanenervyos ako.
Ninenervyos na. Huwag po kayo nervyusin. Para mas...
Gusto niyo po ba?
Para, wow.
Ate, oh.
Tataasan ni Bossing.
Ah.
Tataasan niyo
Ayun.
Ay, oo naman.
pagbigay.
13 mangoes. Another 5,000, Nanay Esther. Ano sa tingin nyo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas. Pataas.
Ano yun, Mami? Pataas, pababa?
Yung susunod pong card, ano gusto ninyo? Ano sa tingin ninyo? Tataas ba yan o bababa?
Pababa.
Yun.
Pababa. Pababa daw. Aba, pumorma ka dyan, parang pataasan yan. Pababa ba yan, Ann? Patingin.
Pababa.
Hello!
Pababa.
Ayun na!
Pababa.
Naku!
Wow!
Naman yun!
Wow!
1 pineapple.
Napakaswerte. 5,000 ulit, Mami.
Meron na kayong 10,000 pesos. At ang card niyo po ngayon ay 1 pineapple. Another 5,000.
Wow!
5,000?
Grabe naman yun.
Na naman.
Ano sa tingin niyo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas.
Pataas! Ang sabi ni nanay. Galing, oh. 13, 1. Pataas pa yan, Ann? Patingin.
Pataas.
Pataas!
Taas.
Pataas!
Ay!
Yes!
Uy!
9 banana.
Napakaswerte niyo, Mommy Esther.
Meron na kayong 15,000 pesos. Ang card nyo ngayon ay 9. 9 bananas. Ito po, medyo pag-isipan nyo na. Up!
Up!
Ay! Ayan na.
Bossing Dabarkads, ayun na po ang QR code. At para sa ating mga team bahay, scan na at pumili kung pataas or pababa ang next card. Scan na.
Okay. Another 5,000, nanay.
Sobra yan.
Meron na kayong 15,000. Dagdagan pa natin ng 5,000. Team Bahay, Nanay Esther, ano sa tingin nyo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pag-isipan niyo po muna, Mommy Esther.
Gitna po yan, 9 bananas. Pababa.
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 Ano, ako ba'y tinatanong ninyo o
Dapat po sure.
pataas o pababa?
Pag-isipan niyo muna.
Pababa.
Pababa! Pababa daw. Madagdagan kaya ng 5,000, ng 15,000 ni nanay. Tingnan natin. Pababa ba yan?
Pababa.
Ay!
Ayun na. Pababa. Ay. Pababa.
Ay!
Pababa.
Yeah!
Okay.
Uy! 7 mango!
Meron na kayong 20,000 pesos.
You know, at sa mga Dabarkads na pumili ng pababa, abangan po kung kayo ang home partner ni Mommy Esther.
Okay. Nay, meron na kayong 20,000. Pwede pong madoble yan. Maging 40,000 pesos.
Uy!
Kapag tama kayo dito sa last card. Pag nagkamali, ay sorry, kalahati lang po maiuwi ninyo, 10,000.
Di na M.
So ang card nyo ngayon ay 7 mangoes. Ano sa tingin ninyo ang susunod na card? Pataas kaya o pababa?
Pag-isipan nyo na po ito, Mommy Esther. Gitna na po yan.
Gitnang gitna.
Jolanganin.
Pababa. Pababa.
Sigurado po kayo? Pababa.
Yung mga kasama niyo po, pataas, pababa. Seniors ng Cainta.
Ang sabi ni nanay ay pababa. Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok. Ito po, pipili kayo ha. Sinong Singing Queen ang sa tingin nyo ang may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Sam?
Oh, yeah, I try to kiss myself, but I'm out of control. Your sexiness is so I'm feeling I can't let it go. No, that I can't get over you, 'cause everything I see is you. No, I don't want a substitute. Baby, I swear it's deja vu. And I don't want no substitute. And I don't want no substitute. Baby, I swear it's deja vu.
Ha? Naintindihan nyo? Maganda ba? Maganda. Maganda.
Magaling.
Nagustuhan nyo naman.
Opo.
Okay daw, Sam.
Ito po, magugustuhan niyo rin, Mommy. Singing Queen, Casey.
Sing with me, Dabarkads.
Sige.
Wow.
Oh, kiss is still a kiss, Casablanca. But kiss is not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by.
Ayun, no? Casablanca eh. Casablanca yun, ha?
Ganda yun.
Ito naman po, Mami Esther, si Singing Queen Eunice.
Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo.
At dito naman tayo kay Singing Queen Jean.
Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang.
Thank you, Jean. Naiyak si nanay.
Oh. Sorry po.
Oo, makabagbag damdaming. Ay! Nauuso yung switch ngayon eh. Tanungin natin itong mga expert dito.
Ano?
Sino gusto niyo mag-switch?
Sino gusto niyo pag-switchin?
Siguro po ngayon si Ate Eunice, tapos ikaw, Karen, sino?
Sino? Sino gusto mo?
Akala niya siya. Akala ko.
Walk out sana eh. Sino?
Si Eunice, Ate Ate Eunice tsaka si Ate Ann.
Si Eunice kasi. Ay!
Ay!
Ay, nananahimik si Andon. Pero kailangan mo.
Si Eunice na kasi Ann?
Oo.
Opo, opo.
Kaya ba ni Ann yung kanta ni Eunice?
Kakayanin ko po, syempre.
Ay, we. Hala.
Kaya po.
Hala, yung kanta niya.
Paano si Eunice? Wala
Eunice, kaya mo rin kanta ni Ann?
Kaya-kaya po.
Oh, hello.
Ano ba kinanta ni Ann?
Oo nga.
Loloko nyo kami.
Surprise daw, bossing.
Surprise!
Ay, pakinggan na natin si Ann. Oo, yung kanta ni Eunice.
Lalabas pa yan.
Huwag ka nang mawala.
Mawala.
Huwag ka nang mawala.
Mawala.
Ngayon, Dabarkads, sabay-sabay!
Ikaw na lang.
Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Dabarkads, sabay-sabay! Let's go!
Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Let's go, Dabarkads!
Sa tunay na mundo.
Sa'yo talaga ako.
Oo eh. Uy, si Eunice yung kapalitan mo, Ann, ha? Mali ka.
Sa'yo talaga ako.
Let's go, Dabarkads!
Wala kayong depresa sa likod nito. Patingin ko sa, ano, sa orthopedic.
May scoliosis pero pabaligtad.
So anong kakantahin ni Eunice ngayon?
Aba, ewan ko sa kanya.
<laughs>
Mga kanta daw ni Ann.
Let's go, Dabarkads! DJ, salamat sa'yo. Sumasabay din ako sa love song namin noon na niluma na ng panahon. Mr. DJ.
Galing.
Sige na, ipili na kayo. Sino po ang gusto nyo?
Si KZ.
Si Casey daw.
Casablanca.
Crab walk.
Tong takitong kitong alimango sa dagat masakit pagkakagat.
Ang hinahanap ni nanay ay pababa. Kung si Jean ang pinili ninyo, eto sana ang inyong card. Pataas ba yan o pababa?
Uy! Pataas.
Mabuti na lang, hindi nyo pinili.
12 pineapples.
Pataas yun. Kung si Eunice ang pinili ninyo, eto sana ang inyong card. Ay! Ay, sayang, pababa. Oh, sobrang baba. Oh.
Baka baba doon.
Sayang, oh. Dalawa na lang ang natitira. Pinili nyo si Casey. Kanina si Sam. Gusto nyo bang mag-switch? O okay na po kayo kay Casey? Ano po ang desisyon ninyo, Nay?
Nahihirapan si Mommy Esther.
Gusto niyo bang pagpalitin o hindi na? Hindi na raw. Okay, Sam, patingin ng card. Pataas ba yan o pababa?
Ay, sayang!
Ay!
Ay!
Kung naging loyal ka.
One watermelon.
Pinili niyo ay si Casey. 7 mangoes ang hinahanap ni nanay ay pababa. For 40,000 or 10,000. Casey, card reveal. Pababa!
Ala!
Bababa!
Ay!
Bababa!
Pababa! Oh, no!
Dalawang pataas, dalawang pababa, bossing.
Sayang.
10 mango.
Oo nga. Di bale, mananalo pa rin kayo ng 10,000 pesos. Yan, oh. Congratulations po.
Salamat.
At ang iyong home partner na si Precious Grace Aboboto ng Iloilo City, panalo ka ng 10,000.
Salamat sa Eat Bulaga.
Congratulations.